Pang immortal. Burger cucumber.
At kung mahilig ka rin sa mga samgyupsalan na katulad ko, ay tingin ko talaga ito'y bagay sa'yo. Paano ba naman yung cheese pa lang niya, napakasarap na. Yung mga laman, yung mga meats nila ay sobrang quality talaga.
Kakapal ng mga meat, oh.
At nandito nga pala tayo ngayon sa Samgyup one ninety-nine. Dahil nga for only one hundred ninety-nine niya ay may unlimited pork ka na, unlimited spicy pork, unlimited din yung sweet sausage, ito yung parang sausage nila, unlimited din yung kimchi, unlimited din yung fish cake mo, ang sarap nito mga kabasic.
Ay.
Unlimited nga rin ng sour cream marblets, wanjajeon, japchae, cucumber, kimchi fried rice, plain rice, tapos yung mga sauce nakalagay na dyan, tapos hanggang sa siomai.
Kim
At ang pinaka nagustuhan ko nga dito, yung lahat ng kasama sa one ninety-nine nakalapag na dyan, kukuha ka na lang, hindi ka na mahihiyang manghingi.
Lahat.
Sarap nitong kimchi rice nila. Ito yung na-miss ko dito eh. Ito lang yan sa Samgyup one nine nine.
At dahil nga sa sobrang sulit dito, ilang beses na kami nagbalik-balik dito at kung makikita nyo, tingnan nyo, kahit katanghalian, kahit kahapunan, ay talaga namang maraming tao. Napakarami nga rin pala nilang branch nationwide. Pero ngayon, nandito tayo sa may Samgyup one ninety-nine sa may Cabuyao.
Tabing
Tabing-tabi nga pala sila ng Total Gas Station at yung Mercury, yung papunta dun sa may munisipyo ay napakalapit lang nila. Yan nga, magsisimula na tayo mag-grill at kung makikita nyo lahat ng mga meat nila, ang lalaki at mukhang masasarap talaga.
At nila.
Si Kuya Morich nag-grill na rin dyan sa gilid.
Sak
Saktong-sakto rin tong store nila dahil kung ikay gutom na gutom na, meron din silang mga ready to eat dito.
So habang niluluto yun, pwede ka kumain na agad. Ready to eat na.
At ang japchae nga at ang siomai ang magtatawid sa takam mo dito. At yan, dahil nakaluto na tayo, lalagay na natin yan sa ating lalagyan. At syempre, pagkaluto, refill agad ng pagluluto. At dahil nga may mga luto na, isasawsaw na natin dito sa kanilang unlimited cheese. Mag-a-add ka lang dyan ng fifty pesos, unlimited na yan. At ganito nga yung way ng mga immortal kumain ng cheese at samgyupsal.
Ang sarap.
Nga pala, isa sa pinaka na-notice ko dito, ang gaganda ng mga lettuce nila.
Kaya
Kaya naman gaganahan ka talagang kumain. Kaya yan si Simply Kari at saka si King talagang napakain.
N
Dito nga rin pala si Keon at saka si Kuya Rich sa gilid.
Pero
Pero basta tayo, marami na tayo ng luto. Kaya explore-explore na lang tayo ng combination ng ating kakainin. Pero syempre, dapat may lettuce pa din para healthy. Ang bestseller nga pala nila dito, yung two hundred forty-nine per head.
T
Kasi unlimited marinated pork na yan. May barbecue, may spicy, may flavor of the month. Meron na rin yung chicken yakiniku at saka yung nasa buffet menu nila, yung nasa one ninety-nine.
nine
Meron din nga pala sila dito ng three hundred forty-nine only beef, plain and bulgogi. Pero kahit ano nga mapili nyo, mag-add fifty pesos lang kayo para sa only cheese.
P
Grabe, napakasarap sa kimchi fried rice at sa lahat ng mga meats nila.
Normally pag nasa Samgyup ka, hindi ka ng rice ah. Kaso nakakatakam yung rice nila. Ang sarap ng kimchi fried rice.
Kaya naman, isa talaga tong kimchi fried rice na talagang binabalik-balikan ko dito.
Fish cake nila panalo. So dito sa Samgyup one nine nine, yung cheese nila napakasarap. Grabe. Hmm?
Kaya ano pa ang iniintay nyo mga kabasic, mga ka-immortal, tara na't magkwentuhan at tamang Samgyup one ninety-nine.